Magandang araw mga kalandas. Happy New Year at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Eric Rivas. Sana po ay naging maganda ang pagpasok ng bagong taon para sa inyo. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay hango po kay San Marcos chapter six verses forty-five to fifty-two. Pakinggan po natin. Matapos mapakain ang limang libong lalaki, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa Betsaida, sa kabilang ibayo ng lawa, samantalang pinauuwi niya ang mga tao. Pagkaalis nila, siya'y umahon sa burol upang manalangin. Sumapit ang gabi, nasa laot na noon ang bangka, samantalang si Jesus ay nag-iisa sa katihan. Nakita niyang nahihirapan sa pagsagwan ang kanyang mga alagad, sapagkat pasalungat sila sa hangin. At nang madaling araw na, sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Lalampasan niya sana sila, ngunit nakita ng mga alagad na siya'y lumalakad sa ibabaw ng tubig, kaya't napasigaw sila. Ang akala nila ay multo at kinilabutan silang lahat. Ngunit agad niyang sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot. Si Jesus ito. Lakasan ninyo ang inyong loob." Sumakay siya sa bangka at tumigil ang hangin. Sila'y lubhang nanggilalas sapagkat hindi nila naunawaan ang nangyari sa tinapay. Hindi pa ito abot ng kanilang isip. May tanong po ako sa inyo, mga kapatid. Pag narinig ninyo ang mga salitang, "Si Jesus ito, huwag kang matakot," ano ang iyong magiging pakiramdam o reaksyon? Mababagabag pa rin ba ang iyong kalooban o magtitiwala ka ba sa Kanya na dahil narito at kapiling mo na siya, hindi mo na kailangang matakot? Tulad ng mga apostol sa Ebanghelyo ngayon, sa ating buhay, minsan may direksyon na tinuturo ang ating Panginoon sa atin. Ngunit habang ating tinatahak ang landas na ito, bigla na lang tayong makakaranas ng pagsubok, gaya ng malakas na hangin na tumama sa bangka ng mga apostol sa gitna ng lawa. Sasabihin natin, "Lord, Lord, akala ko ba dito mo ako pinapupunta? Bakit ang pangit yata ng kalagayan ko rito? Ano nangyari, Lord?" Lingid sa akala man ng mga apostol at malamang ganyan rin tayo mag-isip, minamasdan ni Jesus ang bangka nila at alam niya ang kanilang pinagdaraanan. Ganyan din siya sa atin. At naniniwala ako na sa ating pananalig sa Kanya, hindi rin niya tayo pababayaan. Ipakikita niya sa atin ang kanyang mukha. At titigil rin ang malakas na hangin o anumang mahirap na pagsubok ang ating mararanasan.
Ngayong twenty twenty-five, natitiyak ko na meron pa rin tayong mga pagsubok o mga malakas na hangin na makakaharap. Payo ko lang sa ating lahat, makinig tayo sa kanyang sinasabi. Si Jesus ito, huwag kang matakot. Lakasan mo ang iyong loob. Napaka makapangyarihan ng mga salitang ito kung ating pakikinggan. Kaya't dala ang pangakong ito ni Jesus, itabi natin ang takot, lakasan natin ang ating loob, at harapin ang mga pagsubok at biyaya na kanyang alok sa atin ngayong bagong taon. Sa tingin ko, ready ka na. Kung hindi ka pa ready, okay lang kasi si Jesus, ready na siya. O, di ba? Gusto natin yon. Kung inyo pong na, kung kayo po'y natuwa sa mga iksing pagmuni-muni ito, paki-like and share po. Baka po makatulong ngayong bagong taon sa inyong mga kakilala, kamag-anak o kasama sa hanap buhay. Maraming salamat po. Happy New Year pong muli.